Gusto ko lang ibahagi sa inyo sandali, mga apo, kung paano kumikilos ang kapangyarihan ng Diyos kahit pa sa pinakamatinding sakuna na darating sa iyong buhay. At asahan mong meron tayong patunay na mababasa sa Biblia kung paano ililigtas ng Diyos ang isang buhay kahit pa sa naglagablab na apoy. Balikan natin ang kalunos-lunos na nangyayaring sunog doon sa Los Angeles, California na magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin humuhupa at kumitil na ng maraming buhay. Iniulat na meron ng 24 na buhay ang nawala at maaaring madaragdagan pa ang bilang na ito. Ang sunog na nangyayari sa Los Angeles, California ay isang parusa mula sa Diyos. May mga iilang tao doon na naghihikayat na dapat alisin ang Diyos doon sa California. Ginawa nilang biro at katatawanan ang pangalan ng Diyos. Hindi lang pala doon sa ginawang Golden Globe Award ang pangungutya nila sa Diyos, kundi kahit sa mga residente doon ay nakisali na rin. Kaya tuloy ang nangyayari ay ibinalik ng Diyos ang kanilang ginagawa. Agad ipinapakita ng Diyos ang kanyang galit at puot. Isang hindi kapanipaniwalang sunog ang lumamon sa kanilang mga kabahayan at mga ari-arian. Isang sunog na mahirap apulahin dahil may kasamang malakas na hangin na siyang nagpapalakas ng apoy. Ngunit alam ba ninyong kahit sa malakas at naglalagablab na apoy na siyang tumupok sa mga kabahayan doon, ay merong isang bahay ang nanatiling nakatayo. Isang bahay na hindi man lang nahagilap ng apoy kahit kunti. Lahat ng kanyang katabing mga bahay ay nawasak at ang bahay na ito ay kumbaga hindi man lang nagalusan. Ngayon, marami na naman ang nagsasabi, maswerte ang bahay na yun at hindi nasunog. Sinasabi din ng iba, may firewall kasi kaya hindi nasunog.
Kahit ano pang mga dahilan meron kayo, ito isang malinaw na pinoprotektahan ng Diyos ang bahay na iyon. Dahil alam niyang ang mga nakatira doon ay sumasampalataya sa Kanya at ang sino mang sumasampalataya at nananalig sa Kanya ay Kanyang iingatan. Ganito ang sinabi ng Diyos na mababasa natin sa Biblia. Ang sinumang nananahan sa piling ng kataas-taasang Diyos na makapangyarihan ay kakalingain niya. Masasabi niya sa Panginoon, "Kayo ang kumakalinga sa akin at nagtatanggol. Kayo ang aking Diyos na pinagtitiwalaan." Tiyak na ililigtas ka niya sa bitag ng masasama at sa mga nakakamatay na salot. Iingatan ka niya gaya ng isang ibong iniingatan ang kanyang mga inakay sa lilim ng kanyang pakpak. Iingatan ka at ipagtatanggol ng kanyang katapatan. Hindi ka dapat matakot sa mga bagay na nakakatakot o sa palaso ng mga kaaway o sa mga sakit at mga salot na sumasapit sa gabi man o sa araw. Kahit libo-libo pa ang mamamatay sa paligid mo, walang mangyayari sa iyo. Makikita mo kung paano pinaparusahan ang mga taong masama. Dahil ginawa mong kanlungan ang Panginoon, ang kataas-taasang Diyos na ang iyong tagapagtanggol. Walang kasamaan, kalamidad o anumang salot ang darating sa iyo o sa iyong tahanan. Dahil uutusan ng Diyos ang kanyang mga anghel upang ingatan ka saan ka man magpunta. Bubuhatin ka nila upang hindi masugatan ang iyong mga paa sa bato. Sinasabi ng Diyos, ililigtas ko at iingatan ang umiibig at kumikilala sa akin. Kapag tumawag siya sa akin, sasagutin ko siya. Sa oras ng kaguluhan, sasamahan ko siya. Ililigtas ko siya at pararangalan. Bibigyan ko siya ng mahabang buhay at ipapakita ko sa kanya ang aking pagliligtas. At sa nangyaring sunog doon sa Los Angeles, California, maaaring natuto na ang mga tao doon at hindi na nila uulitin pa ang paglapastangan sa pangalan ng Diyos.